Ayan guys, yung ating mga baboy pagkatapos ng ano, bagyo. Nasira ang ating ano, mga idol, building, nawasak ang ano, bubong. Mga idol. Mga idol, kita ang bubong. Mga idol, oh. Meron pang iba, meron ng tubo, isang ano. Ayan, nawasak. Mga tinanggal muna mga idol yung mga baboy dito dahil nagre-repair. Ayan. Ilipat doon sa isang building sa kabila. Mga idol, oh. Maraming nasira dito mga idol, at saka doon sa ibang building, mga tanggal din ng mga bubong. Ang mga gamitin natin mga kahoy mga idol. Nandun yung ibang baboy natin mga idol sa kabila. Ilipat. Idol, oh. Tanggal ang mga ano ng mga bubong, tuklap. Buti na lang may mga bakante tayo mga kulungan mga idol na hindi naman natanggalan ng bubong. Mga building. Dito natin mga idol nilipat yung mga ibang baboy. Mga idol. Mga mga idol, oh. Tanggal ang mga bubong. Wasak. Mga wasak mga idol ang mga bubong ng ating mga ano, babuyan. Mga idol. Comment pa lang mga idol kung may mga katanungan tungkol sa pag-aalaga ng mga baboy. Hanggang dito lang muna tayo mga idol. Mga idol, oh, sira. Walang bubong.
Yung mga idol, yung ating ano, gamitin mga kahoy doon sa mga sira ng ano, sirang building, sinira ng bagyo, yung mga yero, mga pangpalupo, mga idol. Hanggang dito lang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat sa taga-suporta sa akin at saka sa mga naghihintay ng aking mga vlog. Medyo matagal tayo uling hindi nakapag-vlog sa kami ng ating mga ibang mga ginagawa. Hindi rin lang naman ito ang aking mga ginagawa mga idol. May mga iba pa rin ako mga kailangang unahin. Yan mga idol, shout out sa inyong lahat mga idol. Nandito pa rin tayo mga idol, na sa pag-alaga pa rin tayo ng mga baboy, mga ating mga barako. Ingat tayong lahat mga idol. Maraming salamat. God bless.